Welcome back to my channel, Buhay ng O F W. If you are new here, please don't forget to subscribe, to like, and sub and comment below. At today, meron tayong isang O F W na mag-share ng kanyang journey through here going to O F W. Let's welcome um, Ernalyn! Okay, welcome sa aking channel!
Hello!
Kumusta ka?
Mabuti naman po.
So, kumusta ang buhay mo dyan sa ibang bansa bilang isang O F W?
Sa ngayon po, ah, masasabi ko na mabuti yung kalagayan ko sa ngayon. Kasi ah, four years and two months na po ako dito sa bansang Riyadh, Saudi Arabia. Pero noong una ko dito noon, naku, hindi ko malaman kung anong gagawin ko. Hindi ako marunong mag-Arabic, hindi ako marunong magluto. Lahat na siguro ng mabuti na nasasabihin ko sa Panginoon, ginawa ko na para lang na, na yung, ano ba ito, yung magugustuhan ako ng amo ko. Kasi ang hirap, yung, yung iyak ko, lahat, hindi ako marunong talaga noon. Sa awa ng Diyos ngayon, mabuti na po ang kalagayan ko.
So, sino si Ernalyn bago mag-O F W? Anong ginagawa mo?
Isa lang akong, ano, isa lang po akong simpleng, ano, ina, may tatlong anak sa Pilipinas. At saka, hindi po, mahirap lang po talaga kami. Yung bahay, ang bahay ko noon, yung pag matutulog kami, yung kawayan, yun. Kung sa Bisaya, yung tawag ay salog. Yun. Isa lang, talagang simple lang, tsaka mahirap po kami. Mahirap po talaga kami sa GenSan. Yung hanap buhay namin. Tapos tatlo yung anak ko.
So, paano ka nakapagdesisyon na magtrabaho sa abroad? Yun ba yung sabihin mo, okay, ito na yon, kailangan ko nang umalis para magtrabaho para sa aking mga anak. Kailan mo ba naisip na magtrabaho abroad?
Nung time na nakikita ko na medyo ano na, mahirap na yung, pahirap ng pahirap na kami doon sa amin. Kaya sabi ko, why not? Ah, masubukan ko nga yung mag-apply, ano, mag-apply abroad bilang isang O F W. Kaya nga, ito na po ang nangyari. Nandito na po ako ngayon.
So, nag-agency ka ba?
Nag-apply.
Opo?
Nag-agency ka ba or nag-direct ka?
Opo, nag, opo, nag-agent, dumaan po ako sa agency. Lahat-lahat.
Ah, so nahirapan ka ba nung naglalakad ka ng iyong mga papel para makapagtrabaho abroad?
Ah, sa sa start, yes, mahihirapan ka talaga yung pag ah, process lahat ng mga documents mo, mag magsisimula yan sa passport, hanggang dun na, by step by step, hanggang ah, mag-TESDA, mag-O W A, mga ganun na procedure, hanggang yung meron ng ah, meron na yung naka, ma, ma- mapili na ako dito, may employer na, ayan. Sa awa ng Diyos noon, medyo mabilis din yung pag ano, yung process din eh.
Process. So, na-approve ka na, paalis ka na. Ano yung feeling na lalabas ka ng bahay mo para magtrabaho na abroad? Ano yung na-imagine mo that time?
Oh my God, that time, iyak ako ng iyak. Yung bang para kang hindi mo maintindihan, para kang hinugot sa ila, <laughs> sa ilalim ng lupa. Kasi iniisip mo yung mga yung mga anak ko kasi maliit pa eh. Iniisip, oh my Lord, y- yun lang talaga, yung Panginoon lang talaga ang inaano ko na dun talaga ako kumapit para sabi ko, itong journey na to, sabi ko, Lord, alam kong kaya ko. Kaya ko to para ito sa pamilya ko. Kaya yun, napakasakit na umalis ka, maliit pa yung mga anak mo, malayo ka sa pamilya mo, biro mo sa loob ng dalawang taon, hindi mo sila ma, ah, ano ito, maasikaso doon yung mga pangailangan nila, yung kalinga nila sa akin. Kasi maliit pa talaga eh, kinder pa yung bunso ko, iniwan ko.
Maliit pa nga talaga. Hindi pa kaya yung sarili niya.
Opo.
So, nung paglapag mo, umalis ka na, nasa airplane ka na, paglapag mo ng Saudi Arabia, ikaw ba ay sinundo or ikaw mismo yung pumunta doon sa employee mo?
Ah, pagdating po, bas, ah, yung mga employer na ay mga O F W galing ng Pilipinas, pagdating dito sa airport ng Saudi Arabia, pag once first timer ka, i-hold po yung passport ng mga pulis. Tapos lahat yan, ah, kami na mga first timer na papasok dito sa kingdom ng kaharian ng Saudi, i nandun kami, eh, papasok kami, sa, may kwarto kasi kami. Doon kami, doon kami tatawagin lang yung pangalan namin. Ah, nandito na, kukunin ka na ng employer mo. Tatawagin lang yun ng pulis. Tapos lalabas ka, paglabas mo, yung passport mo ipapakita sa iyo, tapos kukunin na yung employer mo, tapos ayun ka na, si, yung employer yung susundo sa amin.
Ah, so ibig sabihin, hindi ka makakaalis sa airport hanggat hindi dumarating yung im- ang iyong employer.
Yes po, yung pulis po yung mag-hold sa amin lahat.
Ah, okay. So, dumating yung, yung employer mo, kinuha ka, hinatid ka na sa bahay, nakarating na kayo sa bahay. So, nung pagpasok mo, ano yung feeling? Sabihin mo, ito na, ito na yon, ito na yung <laughs> araw ng aking pagtatrabaho. Pinagtrabaho ka ba uli? Agad-agad or pinagpahinga ng mga ilang araw? Ano ba yung nangyari that time?
Ah, nagpahinga muna ako ng one day kasi nga yung travel is ah, nine hours from airport ng Manila papunta dito ng Riyadh is nine hours. So pinahinga ako, pero kasi ako mahiyain kasi ako eh, pagtrabaho, trabaho talaga eh. Gumising ako ng maaga ng seven A M morning dito noon. Ayun na, naglinis na ako. Pero yung, yung madam ko, nagising siya, sabi niya, una-una talagang ginawa ng madam ko, dinala niya ako sa kusina. Sabi niya sa akin, nandito yung heater, nandito yung coffee, lahat. Mag-coffee ka, eh, ganun, mayroon dito yung ah, kubos. Yung kubos na yun is tinapay yan dyan sa atin sa Pilipinas. Ganyan yun sila kabait. Pero ako siguro yung may problema kasi hindi ko maintindihan yung salita nila <laughs> noon.
O, syempre, first time mo eh. <laughs>
Oo nga. Kahit nga mag-Ingles, hindi rin naintindihan ng amo kong babae. Hindi niya alam. <laughs> Kaya nahirapan ako. Ako yung nagsikap na, ma, na matuto mag, ma, marunong magsalita ng Arabic.
So, ikaw yung nag-adjust.
Opo, ako po nag-adjust. Kasi kailangan, sabi ko, kailangan ko tong trabaho na to. Eh, nandito na ako. Nandito na ako. Kaya gin, lahat, ginawa ko na lahat. Lahat ng mga pagsubok, lahat ng dinaanan ko dito, sa awa ng Panginoon, nagustuhan nila ako ngayon. Hindi, hindi biro maging isang O F W. Alam mo yun, yung homesick pag inaatake ka. Tapos minsan, ah, four days bago ka makakain ng kanin. Kasi dito, eh, um, Muslim country. So, matataas yung pader sa labas. So, wala kang makakausap. Yung mga ganon, ito lang yung sa Facebook, yun lang may makakausap ka. Ayan, ganyan. Ganyan dito kahirap.
So, kumusta yung araw ng iyong trabaho?
Pag tag-init,
Ikaw ba yung sub-sub agad-agad? Parang ganon?
Lahat na siguro na experience ko dito maging isang labor.
Oo. Maging car wash.
Oo, oo, <laughs> nag-labor, labor. Nag-labor ko yung trabaho ng para sa mga lalaki, nagawa ko na dito lahat. Hmm, sa awa ng Diyos, kaya ko lahat. Dito puyatan talaga dito. Natutulog kami dito ng five A M the morning.
Bakit? Bakit sobrang late?
Kasi po, opo. Ito kasi yan, ah, ewan ko lang kung sa iba, sa ibang mga, sa mga ibang katulad ko yung sa amo nila. Kasi para sa akin, dito kasi kabaliktaran. Pag araw, ah, tulog po yung mga amo ko. Pag gabi, gising po sila.
Eh, lahat na lang sana matulog para walang problema, para hindi pagod.
Yun po. Hmm. Ganyan po sila dito. Paggabi, gis, ah, gising mula alas tres ng hapon hanggang alas otso ng umaga, alas diyes, gising pa yan sila. Kaya yu, puyatan talaga dito.
Grabe.
<laughs> Puyat na puyat. Ewan ko sa iba.
Yun talaga yung problema. Hindi, halos lahat ng nakakausap ko ganun din.
Mm. Mm.
Halos lahat ng nakausap ko, na-interview ko na rin doon sa aking channel. Check it out. Um, ayun, meron. Ganon din yung isa sa mga problema nila kasi sobrang late. Like two o'clock, naglilinis pa rin sa rooftop, ganon.
Mm.
Sobrang hirap nun.
Opo, totoo. Totoo po talaga yan. Ganyan dito kaya sa mga, sa mga yung gusto mag-abroad dyan, mag-isip ng mabuti kasi yung hindi nyo nararanasan sa buhay nyo dyan nang nasa Pilipinas kayo, dito mararanasan nyo ang yung sama ng loob, yung puyat, homesick, mga problema na darating, kailangan maging handa kayo. At maging matibay yung sikmura nyo, yung kaya yung apat na araw kay, bago kayo kakain ng kanin. Dito, ganyan dito kasi nasa Muslim country.
So, kumusta yung unang buwan mo ng pagtatrabaho?
Um, sa awa ng Diyos, yung unang-unang buwan ko, sabi ko nga, uh, mahirap, pero nakaya ko lahat.
Kaya nga natatawag kayong um, bagong bayani dahil sa sakripisyo at sobrang paghihirap nyo para lang sa mga anak, sa mahal sa buhay, at para na rin sa ating bansa kasi ang mga O F W ay napakalaking bahagi ng pag-unlad ng ating bansa. Actually, eleven percent kayo.
Yes, yes.
ng dahilan ng pag-unlad ng ating bansa. Kaya napakalaki kayo. Dapat lang bigyan kayo ng tamang proteksyon at atensyon sana ng ating gobyerno.
Ayun, tama.
So, kumusta yung nakakapag-day off ba kayo? Isa yan sa aking mga tanong.
Yan ang yan nga rin yung problema kasi nga sa kontrata namin may nakalagay doon na day off.
Mm.
Pero pag once nandito na kami dito sa amo ko, wala talaga, never ako naka-day off dito kahit kailan. Alam mo kung bakit? Kasi dito sa bansang Saudi, mahigpit, mahigpit kahit nga yung mga Arabian dito, nakatakip yung mga mukha, yung mata lang ang makikita. Kasi pag siguro para na rin sa amin mga ka-safety, para sa safety namin, ay hindi pwede na basta na lang kami lalabas dyan. Marami kasi sabi nga nila, marami daw dito mga manyakis. Tapos papatayin, ililibing na lang raw sa disyerto. Kaya maraming mga missing na mga O F W Pilipino na hindi na nakakauwi sa Pilipinas. Ayun, mga ganyan.
Dahil doon. Yun ba yung dahilan kung bakit hindi kayo nakakapag-day off?
Opo. Opo, siguro. Kasi yun ang nakikita ko dito. Kahit ako natatakot ako maglabas, magtapon ng basura. Takot na takot, takot talaga ako sa labas.
Okay, sige.
Takot ako sa labas.
Sabihin na natin hindi ka pwede makalabas.
Mm.
Hindi ka ba nila pwedeng bigyan ng araw na kahit anong gusto mong gawin, gagawin mo, yung matulog ka, magpahinga ka, yung bang ganun. Yun na lang yung day off kahit hindi ka na makalabas. Wala bang ganun?
Ay, never, never po yan nangyayari sa amin na mga katulad ko. Never po yan nangyari na bigyan kami ng isang araw na magpahinga. Kahit may sakit nga ako eh, nagtatrabaho pa rin ako. Kahit nga na nahihimatay na ako dun sa baba, masakit yung tiyan ko, o may ubo ako, or ano ang mga nararamdaman ko sa katawan ko, ay hindi pwede talaga yun. Nagtatrabaho pa rin ako. Eh, mag-inom lang ako ng gamot na Bifadol. Ang yung tawag dito is Bifadol. Paracetamol naman dyan sa atin sa Pilipinas kung tawagin. Kaya yun. Yun lang.
Ano yung pinakamahirap na pinagdaanan mo sa pagiging O F W mo?
Siguro ang pinakamahirap na pinagdaanan ko that time na gusto ko nang magpakamatay before as uh, since two thousand eighteen, Yung that time na yung asawa ko nagloko sa Pilipinas. Yun ang pinakamahirap sa akin. Hindi ako makakonsentrate sa trabaho ko. Iniisip ko palagi yung anak ko sa Pilipinas. Yun bang pagtatawag ka sa, sa Pilipinas, magtawag ako sa husband ko, maririnig ko yung boses ng babae na magkasama sila. Yun ang pinakamahirap sa akin. Pero yung sa trabaho dito, sa amo ko, dito sa bansang Saudi, kaya ko lahat na trabaho para sa pamilya ko.
Yes. So paano mo nalagpasan ang pagsubok na yan? Paano mo, paano mo napatatag? Paano mo nasabi na kaya ko pa? Kaya kong lumaban kahit sa ganitong sitwasyon?
Ah, masasabi ko yan kasi yung mga anak ko, tatlo. Sila yung kinakapitan ko kasi sabi ko pag mag-give up ako sa ganito lang na bagay, yung mga anak ko ang kawawa. Kaya doon ako humuhugot sa tatlo kong anak. Kaya sabi ko, na nagpe-pray ako ka, sa ating mahal na Panginoon na kaya ko, kaya ko to lahat. Kahit masakit, kaya ko. Umuwi ako ng Pilipinas that time, two thousand eighteen, para nga ma-solve lahat na yan ng problema ko. twenty-six days lang yun noon, nagbakasyon ako, umuwi ako para lang sa problema niya. Kasi ang sakit, ang bigat ng nararamdaman mo na umalis ka, ganito, buo yung pamilya mo, tapos nagpunta pa ako kay Raffy Tulfo. Yun din yung mga advice sa akin ni Raffy Tulfo sa akin na personal noon two thousand eighteen. Kaya inisip ko ng mabuti, inisip ko ng mabuti, babae lang yan, eh, ganito lang yan, kaya ko to, lahat. Hanggang ngayon, sa awa ng Diyos, happy family na kami.
So okay na kayo. Ba- back to happy family. Parang walang nangyari ulit.
Opo, happy family na po. Lahat po, nagpatawad na po kami sa isa't isa. Para po sa akin, sa aking part, para sa akin, based sa aking mga na-experience, hindi ko masasabi na sa akin siya. Hangga yung mga nangyayari sa buhay namin bilang ako, isang O F W, L D R relationship, ah, ah, hindi ko alam, basta yung Panginoon na lang bahala sa amin, basta yung mga anak namin, ah, gusto lang namin na, na hindi maging broken family.
True. Yun naman yung pangarap ng bawat magulang na hindi makaranas yung anak ng broken family.
Yes po.
So, kumusta ang mga anak mo?